Welcome to Nestorlakay Channel. Ngayong araw na to, nagluto tayo ng ginataang langka. Creamy ginataang langka. Ang sahog naman po nito ay tuyong isdang labahita. Nagluto tayo ng 2 kilong langka. At ito po ay ready for delivery mamaya. May mga pa-orders po tayo para sa ating mga regular po na suki at customer. Umorder po sila ng ginataang langka para sa uulamin po ngayong hapunan o pang dinner po. Tamang-tama po itong ating niluluto dahil maulan po ngayon ng panahon. Masarap ulam ito. Super creamy sa gata ang ating ginataang langka. At ready na ito for delivery. Ilalagay lamang po natin sa lagayan. At mamaya po ay i-deliver po ni Nestorlakay. 6 p.m. po ngayon ng gabi, maulan. Kapartner ito ng tinapang isda o kaya tuyong isda. The best ang ating ginataang langka. Extra creamy sa sarap. Oh. Sikreto na masarap ng ginataang langka, kailangan po wag natin titipirin sa gata. Siyempre marami itong sahog na tuyong labahita. Ito isa sa mga nagpapasarap sa ating ginataang langka. At syempre medyo nilagyan natin ng konting spicy. Konting sili lamang po para sa mga mahihilig. At malakas ito sa kanin. Ito po ang ating ginataang langka pre-order. So iba po yung na-deliver na po ni Nestorlakay. Yan, ito po, oh. Ready na for delivery. Ito lang po natira sa atin. Pangulam natin ngayong gabi. At papartneran natin ito ng masarap na pritong tuyo. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Ginataang langka. Ready na for delivery. 10 ang orders po natin ngayong araw na ito.